Mga kapatid, marami akong nakita sa buhay ko at naranasan ko rin na nag-iisa ka, no? Pero dahil meron kang sariling stance sa mga bagay-bagay, ikaw ay mapapagkaisahan. Marami rin ako nakita na hindi sila, <clears throat> anong tawag doon, yung na-dismiss ng with good, ano ba? Mga dishonorably dismissed sa serbisyo, sa iba't ibang bagay kasi pinagkaisahan. Marami akong nakitang ganyan. Yung dishonorable na dismissal sa kahit na ano pa man ay hindi makakatulong sa iyo sa trabaho at magagamit pa sa iyo sa laban sa iyo ng mga tao, no? Dami ako nakitang ganyan. Kaya yung mga demonyo, pag gumalaw sila, systematic. Meron na silang mga ka-network <laughs> or hawak nila yung sitwasyon. Sila yung numbers nila nangungusap. Sila ang majority. Ganun ang galawan ng mga demonyo. Hindi yan papalag mag-isa. Pag mag-isa lang yan, kumbaya-kumbaya yan. Talaga kay kasama yan. Ganun yung mga gago na yan eh. Pero yung mga nagtatanim ng kawalangyaan sa kapwa, yung mga nag-iimbento ng kasalanan ng kapwa, yung mga taong ganyan, no? I think dapat sila yung natatanggal sa kung nasaan man sila. Merong flaw kasi ang pagiging mambabatas eh, o pagiging senador. Iba na kung ikaw ay kinasuhan yata ng may penalty na mas mababa sa 4 na taon, hindi ka nila pwedeng kasuhan while you're in office, parang gano'n. O may immunity, parang gano'n, ano? So parang inaral ito ng mga tarantado. Tapos gagawa sila ng kabuktutan na ang penalty ay doon lamang sa limit ng batas para protektado sila ng immunity nila, no? Pero actually, it is whatever it is, naloloko man nila yung batas, it is actually unbecoming of being a senator, for example. Biruin mo, senador ka, mambabatas ka, tapos batas ng Diyos yung unang-una mong nilalabag, which is, do not bear false witness against your brother.
Di ba? Dahil ang kaaway mo sa politiko o kaaway mo sa anumang putang inang posisyon na yan, kung ano-anong pag-iimbento yung gagawin mo. Masamang masama yan. Masamang masama yan. Alam niyo kung hindi ako nagkakamali lang hanap, hindi naman ako sigurado rito, natatandaan ko lang parang nabasa ko yung Comprehensive Drugs Act. Yung mga nagtatanim nga, parang habang buhay, pagkakabilanggo ba? O bitay ba? O ano ba? Wala naman tayong bitay eh. Pero mabigat na mabigat ang pagtatanim ng droga kunwari. Sa kapwa, eh, wala namang kasalanan, taniman mo. When you bear false witness against your neighbor, nakakalimutan nila yung elemento na hindi lang batas yung nilalaro mo. Nilalaro mo yung utos ng Diyos. Di ba? Kaya yung simpleng sinabi mo sa teacher na lang, no? Ay, si ano po, ano, sabi niya po, putang ina niyo daw, teacher. Kunwari, merong batang gumanon, no? Tapos si teacher nagtanim ng galit dun sa bata na siniraan. Hanggang sa na hindi na nakatulong dun sa bata. Psychologically, na-damage niya yung bata. Di ba? Hindi niyo ba tinitignan yung impact ng pagsisinungaling sa kapwa? O kaya may narinig ako. Sinasabi nila, ay, itong si ganto, ibebenta niya lahat ng mga ari-arian. O, kunwari, gano'n. Para naninira sila ng kapwa. Para paboran sila. Para paboran yung nang hindi nila alam yung buong konteksto. Di ba? May kilala akong gano'n eh. Di ba? Sinisiraan naman niya yung kapatid niya sa magulang niya kasi nga gusto niya yung mana. May narinig din akong gano'n eh. Tapos, <clears throat> ibebenta raw. Hindi niya alam yung konteksto na yung kapatid niyang yon, iniisip na wag mahirapan yung magulang niya at wag siyang mahirapan. Ang sinasabi ng kapatid niyang pagbebenta, ibenta natin yung ano, yung hindi natin kayang protektahan, tapos mag-divest tayo. Mamili tayo ng mga ari-arian na kaya nating panghawakan, proteksyonan, pasyalan araw-araw. Profitable, mas stable. Yun ang iniisip nung kapatid nila. Pero ang nakarating sa magulang, ay lusta ito. Di niya pinangangalagaan yung pundar mo. Ganon yung pagkakadating. Diba, totoo namang sinabi niya magbenta eh. Pero yung konteksto, hindi. Hindi, di ba?
Kasi yung kapatid nila, honest. Iniisip niya yung mabuti sa magulang niya, saka sa mga kapatid niya. Pero sila, iniisip nila, may tsapwera yun. May ganon. May ganon. Pasensya ka ng ba, cheng-cheng, na kwento na naman, kwento ko na naman yung mga kapatid mo. At naano ako eh, parang nakaka-relate ako eh. May mga kapatid din kasi ako eh. Parang, ba't naman ginanon siya? So, yun, kaibigan ko yun na may problema sa mga kapatid niya. So, kaya sinasabi ko na lang lagi sa kanya, alam mo, yung agrabyado, tinataas yan ng Diyos. So as much as ayaw nating paagrabyado, minsan maagrabyado talaga tayo, hayaan mo na. Hayaan mo na. Lagi niyong tatandaan, may divine, merong divine justice lagi. Makapangyayari kung ano yung dapat, ganun lang yun. Kung di mo nakuha, di hindi mo deserve. <laughs> Ganun lang yun. Tanggapin mo. Di ba? So, ganun yung never ever bear false witness against your neighbor. Unang-una, talagang isipin mo yung Diyos. Pangalawa, isipin mo yung purpose lagi ng batas. Hustisya, yung konsepto ng hustisya. Diba, pag siniraan mo ba itong taong to, nakakamit mo ba yung hustisya? O nagko-contribute ka sa injustice? Ganon dapat sana ang mindset. Diba? Eh kaso, aywan ko. Anyway, God bless.